Mga karosa, hindi na bago ang pangalan ni Manny Pacquiao sa usapan ng yaman, tagumpay at kasaysayan. Mula sa hirap ng buhay sa General Santos City, umabot siya sa rurok ng pagiging isa sa pinakakinikilalang atleta sa buong mundo. Pero sa likod ng kanyang mga laban at tagumpay, may mga luho at koleksyon siyang tinatamasa ngayon. Mula sa mansyon na parang palasyo, sa mga sasakyan na milyones ang halaga, hanggang sa mga relo at bag collection ng kanyang asawa na si Jinkee, na di umano'y higit pa sa iniisip natin. Ika nga, hindi lahat ng laban ay nasa ring. Ang iba, nasa pangangalaga ng kanilang kayamanan. Kaya bago natin himayin ang lahat ng luxury at net worth ng pambansang kamao, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga kwento ng yaman, misteryo, at kasaysayan. Ang mga mansyon na parang palasyo, isa sa pinakakilalang palatandaan ng tagumpay ni Manny Pacquiao ay ang kanyang mga mansyon. Hindi lang isa, kundi ilang tirahan ng kanilang ipinundar sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Sa Forbes Park, Makati, nakatayo ang kanilang Zen-inspired luxury mansion. May limang silid, pitong banyo, at loteng may lawak na halos dalawang libong metro kuwadrado. Ang presyo nito, tinatayang aabot na sa dalawang punto tatlong bilyon na piso. Ika nga, hindi lang bahay, kundi simbolo ng rurok ng kanilang yaman. Pero hindi lang ito ang kanilang tahanan. Sa General Santos City, may isa pang mansyon si Pacquiao na di umano'y ginastusan ng mahigit dalawang bilyong piso. Ang disenyo nito ay kahawig ng hotel. May grand lobby, malawak na pool, at mga silid na kayang tumanggap ng daan-daang bisita. Para bang isang palasyo para sa masa, ika nga ng mga nakakita. Hindi rin nagpahuli ang kanilang mansyon sa Los Angeles, California. Matatagpuan sa Hancock Park, na dati nabili nila sa halagang tatlong punto limang milyon na dolyar o halos sa Pilipinas isang daan at pitumpung milyon. Na di umano'y naging tirahan nila tuwing may laban si Manny sa Amerika. Kung tutuusin, bawat mansyon ay hindi lang investment, kundi alaala ng bawat tagumpay. Ika nga, bawat palasyo ay may kwento ng pawis, dugo, at milyones na panalo. Mga sasakyang pambihira. Hindi kumpleto ang larawan ng isang milyonaryong atleta kung wala ang mga sasakyan. Para kay Manny Pacquiao, ang kanyang garahe ay tila isang showroom ng pinakamamahal na kotse sa mundo.
Isa sa mga highlight ay ang kanyang Lamborghini Aventador, isang sports car na umaabot sa halos dalawampu't dalawang milyong piso. Mayroon din siyang Ferrari four fifty-eight Italia na tinatayang nasa labindalawang milyon pesos ang halaga, na di umano'y madalas niyang ginagamit kapag pumapasyal sa lungsod. Mayroon din siyang Mercedes-Benz S L K at isang armored Hummer na ayon sa ilang ulat, ginagamit niya bilang proteksyon tuwing umiikot sa probinsya. Ika nga, hindi lang ito simbolo ng yaman, kundi pananggalang din sa panganib. Pero higit pa rito, may mga kotse rin siyang binili bilang alaala ng kanyang laban. Halimbawa, matapos ang kanyang panalo kay Erik Morales, bumili siya ng isang luxury S U V at una raw niyang isinakay ang kanyang ina. Ika nga, bawat gulong ng sasakyan ay umiikot sa kwento ng kanyang tagumpay. Hindi lahat ng sasakyan ay ginagamit niya. May ilan di umano na nananatiling nakadisplay lamang dahil naniniwala siyang malas ang mga ito sa laban. Isa itong patunay na kahit sa gitna ng yaman, dala pa rin niya ang mga pamahiin na kinasanayan mula sa kanyang pinagmulan. Kung relo ang pag-uusapan, hindi rin pahuhuli si Pacquiao. Mayroon siyang mga Rolex Daytona at Yachtmaster na parehong milyon ang halaga. Ika nga ng mga horology enthusiasts, ang bawat Rolex ay hindi lang relo, kundi pamana ng panahon. Hindi rin mawawala ang Audemars Piguet at Richard Mille, mga brand na itinuturing na pinnacle ng luxury watchmaking. Ang ilang Richard Mille, gaya ng R M labing isa zero tatlo, ay nagkakahalaga ng mahigit dalawampu't limang milyon pesos, na di umano'y regalo pa raw mula sa isang malapit na kaibigan. Pero hindi lahat ng relo ay suot niya sa laban. May ilan siyang koleksyon na hindi niya ginagamit dahil ikinokonekta niya ito sa pagkatalo. Ika nga, bawat oras ay may dalang swerte o malas. Ang bag collection ni Jinkee Pacquiao. Kung si Manny ay may relo, si Jinkee naman ay may koleksyon ng mga bag na di umano'y mas mahal pa kaysa sa ilang sasakyan. Mayroon siyang Hermes Birkin Himalaya, dalawampu't lima, na tinatayang nagkakahalaga sa Pilipinas ng sampung milyon pesos. Isa ito sa pinaka-coveted na bag sa mundo na ginagawa lamang sa napakalimitadong bilang. Ika nga, hindi lang ito bag kundi isang obra maestra. Kasama rin sa kanyang koleksyon ang Ombre Lizard Birkin dalawampu't lima na nasa walong milyon pesos bawat isa at ang Kelly Grand Marriage Bag na kombinasyon ng exotic skins tulad ng ostrich, crocodile at lizard. Tinatayang nasa limang milyon pesos, na di umano'y may kabuuang halaga ng Hermes collection ni Jinkee na aabot ng labinlimang milyon o higit pa.
Hindi pa kasama rito ang kanyang Shadow Birkin, Grizzly Birkin, In and Out Birkin at Cargo Birkin na itinuturing ding rare pieces. At para sa mag-asawang Pacquiao, ang yaman ay hindi lamang nakikita sa mga bahay o kotse, kundi pati na rin sa mga bagay na ikinakabit sa kanilang pangalan at estilo. Net worth at ang lihim sa yaman. Ngayon, dumako tayo sa pinakamahalagang tanong. Magkano na nga ba ang yaman ni Manny Pacquiao? Ayon sa mga ulat, tinatayang nasa dalawang daan at dalawampung milyon hanggang dalawang daan at apatnapung milyon ang kanyang net worth. Sa piso, ito ay mahigit labindalawang bilyon. Ngunit kung isasama ang lahat ng kanyang kinita sa boxing, endorsements, negosyo at real estate, aabot di umano ito sa mahigit limang daang milyon o halos kalahating bilyong dolyar. Ika nga, hindi lahat ng kita ay hawak mo agad. May mga ulat din na ilang negosyo niya ay nalugi. At may mga milyon na di umano'y nawala dahil sa maling pamumuhunan. Ngunit sa kabila nito, nananatili pa rin siyang isa sa pinakamayamang atleta sa kasaysayan ng Pilipinas. Kung tutuusin, ang pinakamalaking kita niya ay mula sa laban kontra Floyd Mayweather Junior noong dalawang libo't labinlima, kung saan kumita siya ng higit isang daan dalawamput limang milyon sa isang gabi lamang. Ika nga, isang laban lang, panghabang buhay na ang kita. At hanggang ngayon, ang kanyang kayamanan ay patuloy na pinag-uusapan. Hindi lang dahil sa laki nito, kundi dahil di umano'y may mga bahagi ng kanyang yaman na hindi pa lubos na nalalantad sa publiko. Mga karosa, sa paglalakbay ni Manny Pacquiao mula sa kahirapan tungo sa karangyaan, makikita natin na ang kanyang mga luxury at net worth ay hindi lang tungkol sa pera, kundi sa simbolo ng kanyang pinaghirapan. Ika nga, mas mahirap ingatan ang yaman kaysa kitain ito. Kaya ang tanong, sa lahat ng ito, mula sa bilyong pisong mansyon, sa sasakyang milyon ang halaga, sa relo at bag na parang ginto, masasabi ba natin na si Manny at Jinkee ang tunay na hari at reyna ng luxury sa Pilipinas? Comment ninyo ang inyong opinion sa ibaba at huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. At tandaan, ang yaman na di umano'y nakikita natin sa kanilang mga luho ay baka mas marami pang kwento kaysa sa iniisip natin.